Tumitirik ang araw sa labas, pero sa loob ng bahay nina Ruben at Dina, parang kumukulog. Hindi dahil sa panahon, kundi dahil sa galit na pumukugto sa bawat hininga. Sa gitna ng maliit na sala na amoy pinaghalong kape at lumang kurtina, nakatayo si Ruben. Butil-butil ang pawis sa sentido, nakasara ang pinto na parang pumipigil sa anumang takas ng liwanag. Nakatutok ang kanyang telepono sa mukha ni Dina, tila armas na maaang sumabog anumang saglit. Sa screen, nakapost ang video. Isang babaeng kasing tangkad ni Dina, naka-t-shirt na puti, nakikipagyakapan sa lalaking mukhang hindi kilala sa kanilang barangay. Kita ang bahagyang nakatagong mukha, hindi malinaw ngunit sapat para magsindi ng hinala sa isip ng asawang matagal nang sinasaniban ng sindak na baka may ibang iniirog ang kanyang kabiyak.
Ano to?
Sigaw ni Ruben, halos mabali ang leeg sa tindi ng pagngangalag. Naglagablab ang ugat sa kanyang leeg, tila kawad na nanggagalaiti. Yan ba ang dahilan kung bakit lagi kang gabi-gabi nag-o-overtime? Yan ba ang sinasabi mong PTA meeting na inabot ka ng alas 10?
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Hindi kumurap si Dina. Hawak niya ang sariling cellphone. Gasgas na ang gilid dahil ilang beses nang nabitawan sa pila ng libreng sakay sa EDSA Carousel. At sa kabilang kamay ay isang bond paper. Mahabang talaan ng mga transaksyon. May pirma ng branch manager, may official seal. Sa likod niya, nakaupo sa kahoy na bangkito si Elsa, 13 gulang, nakadilat ng malaki ang mga mata, tila humihinga sa pagitan ng takot at pagtataka. Hindi niya alam kung sino ang dapat paniwalaan, ang amang palaging nagbibigay ng baon bago pumasok o ang inang kailan lang niya nahuli sa kwarto, umiiyak habang binubura ang history ng browser. "Hindi ako yan," madiing tugon ni Dina, malamig pero nanginginig. "At hindi mo masasabing ako lang dahil pareho kami ng kulay ng suot. Tignan mo ng maigi. Look at the timestamp." Pinakita niya ang papel, ibinagsak sa mesa. Habang kinukunan niyang video, "Nasa branch ako ng kumpanya. Kita mo, may pirma pa ng supervisor ko. Naka-log lahat ng oras, kada segundo, Ruben."
Gumalaw si Ruben, parang hayop na nais makawala. "Sulatan? Pirma? Kayang-kaya yang pekein. At bakit may nagpadala sa akin ito?" Binato niya ang telepono sa lumang sopa, tumalbog sa armrest, bumagsak sa sahig. Kumalansing ang tempered glass protector, sabay kaluskos ng marupok na kahig ng aso nilang si Mutya na sumilip mula sa ilalim ng mesa, tila nakikisalo sa tensyon. Si Dina hindi pa rin tumitiglog. Binalingan niya si Elsa, nilambin ang pawis sa noo ng anak gamit ang hintuturo. "Anak, alam mong matagal akong nag-iipon para sa tuition mo. Alam mong tuwing overtime, nagpapahinga ako sa pantry, nagkukwento sa mga kaopisina. Alam mong sinisilip kita gabi-gabi para siguruhing nakapag-aral ka ng maayos." Pinilit niyang ngumiti ngunit nanginginig ang labi. "Hindi ako nagsisinungaling sa'yo." "Ma!" Bulalas si Elsa, garalgal. "Natatakot na ako. Kanina pa kayong pasigaw. Umuuga yung upuan ko." Lumabas mula sa kusina si Norma, kapatid ni Dina, may dalang pitchel ng tubig at baso, handang apulain ang apoy sa pamamagitan ng malamig na inumin. Ngunit humarang si Ruben, dumampot ang baso, itinapon ang kalahati sa lapag. Sumabog ang mga patak na parang salitang nagtatalsikan. "Hindi ko kailangan ng tubig, ang kailangan ko katotohanan," sigaw niyang tumalab hanggang kisame. "Dina, umamin ka na!" Hindi sumigaw si Dina. Bagkus, marahan niyang binuksan ang gallery sa telepono. "Gusto mo ng katotohanan? Heto." Ipinakita niya ang folder na may pangalang December 3 CCTV Export. Isang set ng footage galing sa security camera ng tapat lang nilang bahay. Isang linggo nang nakalipas, madaling araw, kitang-kita si Ruben, nakalabas ng gate, sumakay ng kotse ng babaeng naka-miniskirt na asul. Kita rin ang oras, 2:37 a.m. Nakalagay ang date stamp sa ibabang kanan. Kapag naka-zoom, mababasa ang plate number. Katulad ng SUV na minsan nang ipinagyabang ni Ruben na serbisyo lang sa opisina. Natigilan si Ruben. Kumurap siya, parang may namuong usok sa baga. "Fake yan," mahinang sabi ngunit nanginginig ang boses. "Photoshop, sinadya mo to para baliktarin ako." "Hindi mo peke ang oras at ang plate number," tugon ni Dina, tumalim ang titig. "Hindi mo rin peke ang report na nakuha ko sa guard ng subdivision. May logbook sila ng lahat ng pumapasok at lumalabas. Nakapirma ka." Inabot niya kay Ruben ang kopya. Ledger na may pangalang Ruben Carlos Sison at plate number. Oras ng paglabas, oras ng pagbalik, 5:04 a.m. At kung hindi pa sapat, may dashcam din ang kotse ng kapitbahay. Nakuha ka sa aksidenteng umilaw ang headlight nila.
Binuksan ang video, malinaw. Nakatayo si Ruben sa sidewalk, halatang lasing, yumayakap sa lalaking kakilala ni Dina, si Jomar, dating tropa ni Ruben na minsang nang ipinakiusap na ihatid si bahay nang nasiraan sila ng tricycle. Nalag-ang nangatang mata ni Elsa. "Pa, ikaw pala yung nasa video. Akala ko." Naputol ang salita nang mapansin niyang naningilid ang luha ng ama, hawak ang teleponong binagsak sa sahig, tila napaso ng sariling galit na ngayon lang nararamdaman sa sarili. Dahan-dahang bumaba ang balikat ni Ruben, lumuwag ang kamao. "Dina," bulong niya nang nanginginig, "hindi mo naiintindihan." "Sino ang babaeng yon, Ruben?" Tanong ni Dina, matigas ngunit may panginginig. "Akala ko ba overtime ka rin noon?" Hindi na niya kailangang isigaw, sapat na ang lakas ng katibayan sa pagitan nila. "Kaopisina ko siya," rabit ng hinga si Ruben. "Naghahatid lang ako ng files, siniraan mo ako dahil."
Files alas 3 na umaga at nagbalik ka alas 5 at may CCTV? Sumingit si Norma, paanas ngunit mabagsik. May dalang alak sa trunk ng kotse, kita't nakalabas sa dashcam. Tahimik si Ruben. Sa loob ng ilang segundo, tanging lagitik lang ng lumang electric fan ang umikot sa sala. Nabaling ang tingin niya kay Elsa na ngayo'y nakatingin sa sahig, humihikbi ng walang tunog. Yumuko si Ruben, parang natutuklap ang pader ng yabang. "Anak, hindi ko planong saktan kayo. Nagkamali ako. Nalasing ako nung." "Hindi to tungkol lang sa isang gabi," habol ni Dina, nangangutog ang boses ngunit matatag. "Buwan na akong pinagsususpitsahan mo, Ruben. Buwan na akong nilalait, sinasabihan ng kung ano-ano sa harap ni Elsa. Tinanggap ko, baka kasi pagod ka lang sa trabaho. Pero nung makita kong nagkukontento ka sa puso mong puno ng selos, alam kong kailangan kong ipakita sa'yo kung gaano kasakit maging biktima ng akusasyon." Natigilan si Ruben, sinapo ang sentido, parang binagsakan ng bagyong walang ulan. Kumandong siya sa upuan, tinakpan ang mukha at doon na rin bumagsak ang luha. Unang beses na nakita ni Dina ang asawang umiiyak mula nang mamatay ang ama nito 10 taon na ang nakalipas. Lumapit si Elsa, hawak ang bond paper na kanina'y pinanghahampas nila sa isa't isa. Pinagmasdan niya ang nanay, pagkatapos ang tatay, saka inilapag ang papel sa mesa. "Pa," sambit niya halos hindi naririnig. "Di ba ang sabi mo sa korte kailangan laging may ebidensya? Ngayon may ebidensya si Mama. Ano gagawin mo?" Suminghot si Ruben, pinahid ang luha, tumingin sa anak.
Magsusorry ako, halos pabulong, at tatanggapin ko kung galit ka sa akin. Nagpalitan ng tinig sina Dina at Ruben sa katahimikan, mga matang nag-uusap tungkol sa nakaraan. Nagsimula ang relasyon nila sa iisang debate team kung saan pinaglaban nila ang katotohanang panlipunan, kung saan naging hurado si Professor Vitali na nagturo sa kanila ng prinsipyong facts over fear. Ironiya marahil ng tadhana na ngayon sa sariling bahay kailangan nilang balikan ang aral na iyon. Lumapit si Dina, kinuha ang telepono ni Ruben sa sahig, pinunasan ang basag na screen protector. "Kung gusto mong maayos to, Ruben, magsisimula tayo sa pagtanggal ng lihim. Ipakita mo sa akin lahat ng message mo, lahat ng pinupuntahan mo. Hindi para pagbantaan ka, kundi para ipakitang kaya mo ring maging bukas tulad ng hinihingi mo sa akin." Huminga siya ng malalim. "At gagawin ko rin yon para kay Elsa." Dahan-dahang tumunong si Ruben, inabot ang kawayang kamay ni Dina. "Handa akong magbago. Takot akong mawala kayo. Takot din akong masira tong pamilya natin," sambit ni Dina, mahina ngunit matatag. "Ang katotohanan, minsan nakakabingi, pero mas mabuti nang masaktan at gumaling kaysa mabulok sa kasinungalingan." Sa gilid ng silid, unti-unting uminit ang liwanag na tumatama sa kurtina, tanda ng hapon na humuhulas. Hangin ng mga bandang alauna, may dalang alikabok mula sa labas, ngunit sariwa enough para tangayin ang usok ng alitan. Lumapit si Elsa, inipit ang kamay ng mga magulang. "Kung magsisimula kayong ulit," bulong niya, "gusto ko kasama niyo ako." Nagkatitigan sina Dina at Ruben at sa diplong iyon nakapaloob ang buo nilang kasaysayan. Mga debate, mga yakap, isang gabi ng kahinaan, isang buwan ng paninira. Ngunit higit sa lahat, nakapaloob ang posibilidad ng paghihilom basta isusulat nila muli ang bawat hakbang ng may katotohanan gaya ng mga pangakong itinuro sa professor na nagpakilalang facts over fear. Habang humahalik ang liwanag ng dapit hapon sa lumang portrait sa dinding, retratong sila'y nakayakap noong bintyang ni Elsa, nakangiti na parang walang problema. Napagtanto nilang hindi sapat ang larawan para sabihin kung sino ang tama o mali. Ngunit sapat itong paalala, sa likod ng bawat pader may pamilya at sa likod ng bawat sigawan may pusong nagbibigay ng dahilan kung bakit sulit umiyak, humingi ng tawad at magsimula ulit. Sa huli, habang sinasarado ni Dina ang folder ng CCTV sa cellphone, binuksan ni Ruben ang group chat sa opisina at nag-type, "Mga pare, may kailangan akong ayusin sa bahay. Hindi na ako makakasama sa out of town bukas." Pinindot niya ang send, marahan na parang hudyat ng unang paghinga matapos pigilan ng matagal. At sa unang sandali pagkatapos ng bagyo, narinig nilang tatlo ang tunog na umpay hinahanap, kaluskos ng pinggan mula sa kusina kung saan naghintay ang sinaing, pruweba na kahit paano pa sila nagwatakan, may maipagsasala pa ring hapunan sa dulo ng magulong hapon.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!